May gagawin po pala tayo ngayon pang respa. Gagawa po ng ano, play muna yung gagawin natin dyan mga kamuson. Ito muna yung nasa na lang dugtungan natin. Tapos, good morning mga kamuson. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali pagpapatuloy po natin pagsasarado natin sa CR. Bali sasaraduhin na po natin yun. Tapos ito na po yung tutuloy natin, itong master bedroom. Ayan mga kamuson, samahan po muna ako. Bali nandyan na po pala si parang JM. Ayan, bali pumasok na. Bali kahapon may linakaran lang. Ayan mga kamuson, samahan po muna ako. Let's go! Ayan po mga kamuson, bali yung dugtungan na lang po, yan ang lalagyan natin ng metal paring. Ayan, pare, bali yanin natin to, diretso. Ayan, bawat dugtungan lang po mga kamuson, yun lang po yung lalagyan natin ng metal paring. Ayan, tapos yung metal paring natin, pag ganito, diretso. Ayan, bali nalagay na natin yung isang Hardiflex. Tapos doon na lang yung sa loob. Ayan po mga kamuson, bali nalagay na po natin yung ilaw. Bali pag-grinder na lang natin yung ano, yung Hardiflex para pumasok yung ilaw natin. Bali pin light lang po yung gamit natin ano, na ilaw. Ayan, tapos na rin po itong ano, spandrel. Inalagay na lang po yung mga downspout natin. Ayan. Malikabok na naman mga kamason. Ayan, pag talagang ano mga kamason, alikabok na yung kaano natin dito. Pag namimintura, tsaka yung pagkikisame, ayan, minsan gagrinder tayo.
Safety.
Si paring Marlon, nalagay na po yung pin light. Ayan po mga kamason, bali pag nag-ano po tayo, nagsusukat po tayo ng ano. Bali ito lang po, ayan. Ayan. Kung tatlo po yung ano nyo. Ayan. Bali dito po yan. Ayan, kamukha po nito. Bali dito lang po yung sukat niyan mga kamason. Ayan. Ayan po mga kamason, bali naputulan na natin. Ayan. Sobrang konti. Sasya lang po natin. Pasensya na po mga kamason. Sisilit si paring Marlon. Ayan. Tapos tupi lang po natin. Ayan. Ayan mga kamason, bali papasok lang po natin sa ano. Tapos hilahin niyo po mga kamason para sigurado kung hindi natatanggal. Ayan, bali outlet po to. Outlet yung ano natin. Ayan, bali nakaputol na natin.
Par, potang nilwal na pakilawe man ako sa mure.
Nakapagputol na po tayo mga kamason. Bali alagay na lang natin yan. Up! Ayan mga kamason, susuot lang po natin to. Tapos push lang po natin para ayan. Ayan mga kamason, subukan nyong hilahin para sure na hindi natatanggal. Ayan. Tapos mga kamason, ayan, tupiin nyo lang po ng pagganito. Ayan. Ayan. Kikita nyo mga kamason. Ayan. Ganyan lang po ang paglagay ng ano natin, ng AC. Bali, inaano po muna natin. Gina-jumper. Jumper po muna natin bago natin ilagay sa ano, saan siya nakapwesto. Ayan. Ay, mas maganda po sana mga kamason, ganito po yung ano, yung solid na wire. Magandang ipasok.
Ayan, mga kamason, ito po yung kalalabasan niya. Yung outlet. Tapos yung switch, ganyan lang po yung kalalabasan ng switch. Ayan. Bali, dito natin nilagay yung ano. So, ayan. Ito yung jumper niya. Bali, switch po to. Tapos itong ano, wala na pong jumper to. Itong para sa heater or aircon. Bali, wala na pong jumper to, mga kamason. Yan, malikabok mga kamason. Grinder si paring Marvin. Bali, pinapalagay na po pala itong mga outlet natin. Bali, gusto yata makita ni Boss April. Ayan. Bali, unahin na po natin to para mamaya na po tayo magsiling, mga kamason. Shout out po sa lahat ng subscribers natin. Sana huwag nyo pong i-unsubscribe para makatulong po kayo sa akin. Kung makatulong po itong video ko, mga kamason.
Liar no rin nila.
Ayo! Ano, lihat no rin. Nya, lele mo niya yun. Nagkarte niya yun eh. Yan, mga kamason, napakadilim.
Na.
<laughs>
Sakit nila pare. Pwede ka mo. Na.
Na.
Sabi ka mo.
Grinder ay pare Marvin. Yan. Madali lang pong ilagay ito, mga kamason, itong solid na wire. Hindi kamukha ng 7 na wire, mga kamason. Yan na. Ayun po mga kamason, bali ganyan po tayo mag-jumper sa pag nandito na sa box, mismong box. Bali in-splice lang po natin dito. Hindi na po natin nilalagay dito sa mismong butas. Bali pagsabay-sabay po kasing gumagana yan mga kamason, may tendensing masusunugan.
Pag nainitan po mga kamason. Ayan. Kaya ganito na lang po yung ginawa natin. In-splice natin dito. Ayan, pinagsama-sama natin itong tatlo. Tapos, lalagay na po natin to. Bali, lalagay na po natin dyan sa butas. Ayan mga kamason. Pero huwag na natin ilagyan to mga kamason. Yun na lang yung isa. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako. So mag-i-start na po tayo. Ayan, bali, nailagay na po natin mga ano, lahat ng mga outlet. Ayan, bali, linagay na po natin. Tsaka dito sa CR. Bali, pinapalagay na rin ni Ate April yung mga outlet at saka yung mga switch. Ayan, si paring Marlon, bali, nagpadagdag pa sila ng switch doon. Bali, lagyan natin ng ano yun, ng switch. Tsaka yun, ng outlet na yun. Bali, nagpadagdag na rin. Shoutout kay paring Marlon. Di na muna pang kay rin.
Ito.
Pongos. Bali, lalagay po natin yung ano dun. Yung para sa heater. Ito. Bali, lalagyan natin to. Ayan. Siguro yun, bali, tataas na rin po natin mga kamason. Para mailagay na rin sa pwesto. Taas natin ng konti. Yung ano, bali sobrang baba. Bali tataas pa natin ng konti yan. <coughs> Tapos yun dito. Lalagyan din natin yan mamaya. Tsaka yan, bali nalagay na rin yan. Tsaka yun sa baba dun. Nilagay na natin. Ayan o. Tapos kumpleto na rin po yun dito. Tapos yun. Bali, tinasan natin ng konti yun. Tsaka yan. Ayan. Ayan, bali, binutasan natin dun. Para magkaka-power. Ayan, three-way switch natin. Ayan.
Mapagod. Magle-level na po tayo dito. Lelevelan na po natin yan. Tapos pipitikan natin. Tapos magpitik, wall angle, metal paring. Ay! Bali, hindi po pala wall angle ang lalagay natin dito. Bali, metal paring ang lalagay natin. Bali, yung ano nga po pala yan. Lagay na rin natin. Bali, dito po yan. Yung aircon. Dito natin lalagay. Yung aircon ni Ate April. Bali, dito natin na paabang. Paabang. Siguro yung aircon is dito na lang. Bali, doon natin lalagay. Yung heater. Tsaka yung split type na aircon. Tapos yung isa. Yung isang block na yan mga kamason. Aircon din po yan. Papunta kay Machu. Ayun. Bali, na rin natin dyan. Bali, pinagsama ko na lang po mga kamason. Hindi natin ginamit ng Johnson box. Bali, diretso na lang hanggang sa breaker. Ayan, bali, pwede rin po yan mga kamason. Pwede rin i-splice natin dito. O, gagamit pa tayo ng Johnson box. Pero ito, diretso ko na lang. Diniretso ko na lang mga kamason. Pumunta doon. Hanggang doon sa heater, hanggang dito. Ayan. Tapos yung kay Macho, ayun, bali doon natin paabangan. Itong ano niya. Itong outlet niya sa ano, sa aircon. Bali window type lang po yan mga kamason. Gagamitin natin doon. Ay, mga kamason, samahan niyo po muna kami. Bali pipitikan po muna natin to. Tapos maglalagay tayo ng metal paring. Tapos yung C-channel. Bali unahin po muna natin yung plain. Tapos yung design na bali yung design mga kamason, halos ka-level lang nung ano doon, nung plain nating na ceiling. Bali yung tataas lang natin yung plain na ceiling, bali tataas natin ng konti. Bali linagyan din natin ng switch to at saka ng AC or ng outlet itong bali yan, pwede na rin po to. Siguro hanin na lang po natin ng ilaw. Lagyan natin ng ilaw dyan pansamantala. Tapos lalagyan din natin ng ilaw dun sa taas. Para hindi na lang matanggal yung ano, yun o. Bali, papalitin natin yan. Tapos lagyan natin ng ilaw dito. Kuha tayo ng ano, mga kamason. Lagyan natin ng switch. Lagyan po natin ng ilaw sa taas. Ha?
Bali, dito po yung switch niyan mga kamason. Bali, pag bukas mo pa lang dito, makikita mo na yung switch mga kamason para ayan, di pa nakalock. Pare, pasuyo nitong pako.
Ako.
Ay, hindi pala. Ayan, bali, ito po yung patayan niyan. Ayan. Ayan. Oo. Pagbukas mo pa lang dito sa manhole, makikita mo na yung switch mga kamason. Kaya lagyan natin ng ilaw yan para in case na magka-trouble tong ilaw, may ilaw na po kayo na mabubuksan. Ayan o. Ayan po mga kamason, bali mag-i-start na po tayong magpitik. Bali, pipitikan na po natin yan. Tapos yung design, yung huli na lang po natin. Bali, unahin natin yung plain. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna kami ni paring Marlon. Bali, pipitikan po muna natin ang buo yan. Yung pipitikan natin mga kamason yung design. Bali, yung design, halos kapantay ng plain natin dito. Tapos yung plain na ano natin dito, tataas natin ng 7 inches. Ayan mga kamason, samahan po muna kami. Ayan po mga kamason, bali napaikutan na po natin ng pitik tsaka ng level. Ayan, bali nag-level po muna tayo bago tayo nagpitik. Ngayon, bali maglalagay na po tayo ng metal paring. Metal paring po yung linalagay natin. Sama natin si paring Marlon. Ayan, bali paikutin po natin ng metal paring to. Ayan, tapos lagay na natin yung plain. Unahin na po natin tong sa wall. Lalagyan natin ng metal paring yan. Hanggang dun. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna kami. Ayan po mga kamason, bali nailagay na po natin yung metal paring sa wall. Tapos naglalagay na po tayo ng mga hanger natin or ng pabitbit ng ano natin, ceiling. Bali unahin po muna natin yung plain bago natin gawin yung cove light dito sa baba. Bali yan na po yung pinaka cove light natin, yung sa baba. Tapos yung plain, tataas pa natin ng 7 inches.
Bali, tataas tayo ng 7 inches dyan. Tapos yung cove light natin, ayan. Yan na po yung susundan natin. Bali, siguro 30 cm na lang ang anin natin dyan. Tapos yung design din sa guhit. Bali, cove light din po yan. Bali, diretso rin po yun. Kamukha lang po yung sa baba. Pero yung sa baba, may putol po yun sa pinakagitna. Pero ito, diretso lang po na parang parang zero ang design niya. Bali, kwadrado po. Kwadrado yung ano niya, mga kamason. Parang ganito po yun. Oh. Bali, may design po dito sa gitna. Ayan. Bali, cove light din po to. Ayan, cove light. Cove light din po to. Ayan, cove light to. Ayan, cove light. Tapos, cove light din po to. Ayan. Ito po yung wall natin. Bali, magkaka-cove light din po yan. Tapos, cove light po to. Tapos yung dito, bali ano na lang po, sarado na lang po. Parang ano, parang tambol. Bali, anin po muna natin yung plane natin sa taas. Samahan niyo po muna kami mga kamason. Bali, maglalagay po muna tayo ng ano dun, ng mga C-channel.
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom.
Ayan po mga kamason, bali nakumpleto na po natin yung mga pamibit natin. Bali, lalagay natin. Lalagay na po tayo ng ano, ng hanger niyan. Bali, lalagyan natin ng C-channel. Ayan, bali, papuputol po muna natin kay paring Marlon. Tapos lalagay natin. Bali, may marking na rin po kami dun na paglalagyan. Bali, tataas pa natin ng ano niyan, ng kung anong kapal ng ano natin, ng metal paring. Tapos dun natin lalagay yung C-channel. Na pare, tataas natin ng ano yan, kung anong kapal ng ano natin, metal paring. Ne.
395? Hello?
What? Ayan po mga kamason, hindi na po natin nalagay yung ano, time check. Alas 5 na po. Ayan, bali, bukas na natin tutuloy ito mga kamason, itong paglalagay natin ng ano, ng hanger.
Ay. Mag-aalas 5 na, pauwi na po tayo. Han, pare. I-plain muna yung gagawin natin dyan, mga kamason. Hindi muna yung design. Bali, una natin gagawin yung plain bago yung design. Ayan. Ayan, mga kamason, no? Bali, natapos na po yung mga CR. Bali, ito na lang po yung gagawin natin, itong master bedroom.
Para pag ikaw yan. Gunting. Gunting pa yan.
Kako ini.
Wa. Energy ka ako. Makapal lang. Ito pala ako may nabuyan.
Ay, tama na, buya na lang. Yan po, mga kamason. Ayan po yung natapos ngayon maghapon ng trabaho natin. Bali, linagay natin itong mga AC or mga outlet at saka yung mga switch. Ayan, bali, pinalagay na po itong mga switch at saka outlet. Ayan. Gusto ni Ate Pril kasi nakalagay na po ito. Para hindi na lang po na-stock doon. Tapos itong CR, ayan. Laki-laki na rin. Ayan. Napakalaki yung CR. Ayan. Bali, ano na lang po natin pag nag-finish na tayo. Lagyan natin ng sukalo. Tapos itong mga painter dito. Tapos ito po palang ano, spandrel. Tapos na rin po ito. Ayan o. Bali, nilagay na rin yung downspout. 3 ways natin. Yun o. Malinis na po pala dito sa baba. Ayan. Ayan, flat po pa lang yung ano, yung kulay niyan. Ayan po mga kamason, bali nakauwi na po tayo ng bahay ngayon mga kamason. Bali may gagawin po pala tayo ngayon. Mga nest box, ayan o. Bali gagawa po tayo ng mga nest box. Ayan mga kamason, no. Bali tatlong 8 by 8 by 16 inches.
Isang ano, 8x8 by 10. Ayan. Bali, hindi naman po order to mga kamason. Bali, inano ko lang po to. In case na merong bumili, meron tayong ibibigay or maibibigay. Kaya mga kamason, bali hanggang dito na po muna itong vlog for today natin. Kita-kita po tayo sa next upload mga kamason. Maraming po salamat. Lagi po kayo mag-iingat dyan, mga viewers. Let's go!